Shout out ako sa O W A. Ano naman tong pinagkakalat nyong fake news, ha? Yung ang sabi nyo, yung mga O F W na may mga anak na pinag-iwan doon sa Pinas, yung pinag-iwanan ng mga anak ay consider as a solo parent. Yun talaga yung sinabi nyo sa interview nyo. Tapos, ang sabi nyo pa, pumunta lang sa L G U, sa social worker, para magsabi doon na pinag-iwan mo yung, yung anak ng isang O F W nasa sayo, makonsidered ka as solo parent. Tapos, nung pumunta doon, yung pinag-iwanan ko ng anak ko, kasi nagtanong, curious kung totoo ba, di ba? Eh kasi kung totoo, di sayang din naman, kaysa naman nakawin lang ng mga buhaya dyan, di ba? Kaya pumunta doon yung pinag-iwanan ko ng anak ko, nagtanong, alam niyo kung anong sagot, ha? Ang sabi lang naman, hindi considered as solo parent yung pinag-iniwan ng anak na O F W kasi nga bawal nga daw doon yung O F W yung magulang. Ano ba naman? Kaya nga pumunta doon kasi nga sabi, considered a solo parent yung pinag-iwanan namin ng mga anak namin bilang isang O F W, nandito kami sa ibang bansa. Klaro yung video. Tapos nung pagdating doon, ang sabi, bawal makaklaim as solo parent yung O F W, yung nanay, yung tatay, et cetera. Eh para kanino ba talaga yan? Ang hirap nyo ha. Kami mga O F W, hindi naman sa nagmamataas kami. Mas malaki yung ambag namin kada buwan sa gobyerno sa Pilipinas. Yung mga remittance namin buwan-buwan, mas malaki yung nakukuha ninyong tax. Mas malaki yung nananakaw ninyo. Tapos pag ayuda para sa mga O F W, ayaw nyo ibigay. Kaya kasi O F W kami, ano kami dito, namumulot kami ng pera. Ano kami dito, mayaman kami. Kaya hindi kami bibigyan ng ayuda. Kahit pa isang libo o five hundred lang yon kada buwan, okay na yon. Tatanggapin namin yon. Kaysa naman nakawin nyo lang at ipapakain nyo lang sa mga buhaya dyan. Di ba? Nakakaloka kayo ah. Pag O F W, walang ayuda. Kahit para sa amin, ayaw ibigay. Kasi O F W, aba mayaman kami dito, mayaman. Kaya nga hindi kami nakauwi ng Pinas agad-agad kasi hirap dito, di ba? Kasi kailangan namin magtipid para may maipadala, para may tax kami, at para may manakaw kayo dyan. Tapos hindi nyo na lang kami bigyan, kahit piso-piso man lang. <laughs> Di ba? Hoy, mahiya naman kayo, ay! Pinapaasa nyo na naman kaming O F W. Klaro-klaro yung video. Kayo mga O F W, considered yung pinag-iwanan nyo sa mga anak nyo doon sa Pilipinas as solo parent. Pumunta lang kayo sa mga lungsod ninyo, sa municipality ninyo, sa L G U, tapos sa M S W D, sa social worker, magtanong kayo doon kung ano yung mga requirements. Tapos nung pumunta doon, nagtanong, ang sagot, bawal yung O F W.
Anak kayo ng tipaklong. Ayusin nyo naman yung mga pinapaliwanag nyo. Gumagawa kayo ng fake news para sa amin. Umaasa kami na kahit papano may piso. Di ba? Kahit magkano yung tatanggapin namin yun bilang isang O F W kasi okay na yun kahit papano nakakatulong yun. Di ba? Compared naman sa nanakaw nyong tax buwan-buwan. Ang daming nagpapadala buwan-buwan, ang laki ng tax na nakukuha ng gobyerno sa mga O F W buwan-buwan. Tapos pag ayuda, bawal kami kasi O F W kami. Eh kami nga yung pinakaunang source of income, di ba? Hoy, mahiya naman kayo. Pag nagsabi kayo dyan ha, pag nagsabi kayo, especially itong O W A, paasa kayo eh. Pag nagsabi kayo, ayusin yung paliwanag nyo. Huwag yung ganun, di ba? Pinapaasa nyo kami. Pagdating doon, sabi bawal O F W. <laughs> Bakit mayaman kami? Bakit nagpupulot kami ng pera dito? Kumiga kami ng pera? Hoy, kailangan namin magkuskos ng inodoro bago kami magkapera. Kaya kami nandito kasi walang trabahong matino dyan sa Pilipinas. Ang liit ng sahod. Di ba? Tapos pag may ayuda, wala kami. Wala kami. Wala kami. Wala talaga kami. Bawal kaming bigyan. Ano kami, mayaman?